Ayan guys, wala na naman kaming customer. Ayan. Ganito na naman kami guys, wala na naman yung customer. Ayan ang gwardiya namin, oh. Lugaw, ayan si ang barbero, Isaac, ang tropa, Isaac. Andun yung isa, si Rian. Tsaka Diop yung isa. Ayan guys, yan ang aming spa. Oh. Gabi na naman. Yung pagkabutlog natin noong October, medyo nabawasan. Nabawasan guys. Ayan. Yan yung labas niya. Hello guys. Yan. Wala naman kami customer kaya lugaw na naman. Mga guys. Dito kami sa labas. Tambay-tambay ako. Nakaisa na akong manicure, pedicure. Manicure, pedicure. Uh, yan ang spa namin. No. Pangalan. O, diba? Ito ang Djibouti, Africa. Dito kami sa liblib na lugar. Dinadayo siya. Ayan, dinadayo. Ayan. Gabi. Diba guys? Isang barbers. Eh, medyo malamig-lamig tayo dito ngayon. Pero katabi natin yung Complex Sport. Ah, Complex Sport. Mga palaruan nandito. Okay guys. Bye-bye.